Hi everyone! Good morning po. Late um, breakfast po tayo. Ayan. Kahit po wala talaga tayong ganang kumain, pilitin kasi mas mahirap pag nagkasakit. Walang tutulong sa atin dito sa abroad, kundi tayo lang. Kung marami man tayong dinadanas na suliranin at problema sa mga oras na to, huwag tayong panghinaan ng loob. Andyan si Lord. Kausapin natin siya at um, i-offer po natin lahat ang problema natin sa Kanya dahil siya lang ang makakasolve ng problema natin at siya lang ang makapagpalakas ng ating loob. Maraming tao talaga ang hindi naniniwala at hindi po takot sa karma. Pero lahat ng mga nangyayari sa atin may dahilan. Kaya pilitin lang natin maging matatag. Kakayanin natin basta magdasal lang at magtiwala sa Panginoon. Breakfast po tayo everyone and God bless.